Guess what kung ano to? Medyas ba ang hinahanap mo? Ito na ang sagot sa hinahanap mo. Dahil ito ang medyas na napakaganda at napakalambot. At saka affordable lang, kayang-kaya sa bulsa. Ito, i-open natin at ipapakita ko sa inyo. Tingnan mo maigi. Yan. Napakaganda, meron silang dalawang color, merong white at saka merong black. So, napakaganda talaga niya guys dahil napaka-comfortable tsaka kuto, ano siya, tila siya pero spandex, medyo spandex oh. May bas fresh talaga pag uh, sinuot mo yan, napaka-fresh sa paa at saka napaka-affordable, kayang-kaya sa bulsa. So ano pang hinihintay mo? Huwag ka na magpapahuli, baka maubusan ka. Just click in your basket to buy this medyas na napakaganda talaga. So thank you so much guys. See you in my next video. May God bless you. Bye.